Uy, naka-alert mo noon. Uy, nausik. Usik, sayang, sayang.
Iba na lugar, kinampo ang sili. Oh. Kinampo.
Magandang araw sa ating mga manonood sa ating Facebook page and YouTube channel. Magandang araw sa inyo. Pangalawa natin na pagpupunla sa ating siling panigang.
Ito po mga idol, oh. Yun ang aming, ito ang aming seeds.
So, tunghayan nyo mga idol ang ginagawa namin para sa ating pagtatanim. So, dinagdagan natin ang ating punla para sa ganun ay dumami rin ang ating tanim. Maganda yung mga ginamit natin na panghalo sa ating punlaan na lupa, iba-ibang uri ng mga lupa ang nilagay natin. Kasi dati mga idol ay pumalpak tayo sa ating ginagawa. Kaya ngayon inigiya natin na makuha natin yung tamang pagtubo ng tanim. So ginawa natin, pinag-combine natin yung mga sari-saring lupa para mapalago natin, mapatubo natin na magandang nasa maganda ang ating mga halaman. Kasi mga idol, ito po ang pagpupunla. Ito po yung ang pagsimula ng pagtubo ng ating pananim. Pag hindi maganda yung pagtubo ng pananim, sa maliit pa lang siya, so may tendency siya na hindi maganda kanyang pamumunga. So ang ating lupa na gamit sa pagpunla, ito po ay nilagyan natin ng vermi, mayroon siyang coconut dash, and then meron siyang sunog na lupa mga idol. At saka may dumi ng hayop.
Mahal man yun.
Kasi dati mga idol, kung napanood nyo yung una na in-upload ko na video, pumalpak yung ang ating naipunla na sili. Dahil po yun sa mga lupa na ginamit natin. So ngayon ay binago natin ang ating pamamaraan para po na hindi pumalpak yung ginagawa natin. Ang video na ito ginawa natin para sa mga farmers na nais po na tularan ang ginagawa natin. Kasi kapag hindi tayo nagkakaroon ng mga challenges o mga pagsubok, hindi po tayo magpanibagong plano. Kaya pumalpak ang dati kasi pabilisan yung mga ginawa namin. So ngayon, medyo pinagandahan natin ang ating pagpupunla. So hinaluan natin ng maraming sangkap, maraming uri ng lupa para po na sa pagtubo ng ating seeds ay makita natin. So ating tingnan natin kung anong kalalabasan nito mga idol, kung maganda ba. So kung maganda yung kalalabasan nito, ibig sabihin mayroong progress yung ginawa natin. At bago sa lahat ay shout out muna sa lahat ng mga viewers natin sa YT channel and then sa Facebook page. At saka huwag kalimutan na-share ang ating video mga idol. Malaking bagay na rin sa ating ginawa na mga pagsisikap dito sa ating channel na ma-share nyo ang ating video. So ganito po yung mga proseso mga idol. Kasi kapag hindi tayo gumagamit ng mga tray sa pupunla, sa mga ordinaryong mga farmers lang mga idol, hindi na gumagamit ng tray. Diretsuhan na yon. Ilalagay lang ang lupa sa sa mga batol, tapos lalapag lang din ang mga seeds. At saka pagtubo, pag nasa tamang panahon na siya, na pwede na siya mailipat, ay binubunot lang. Pero dito sa atin ay Dito natin dinadaan natin sa tamang proseso mga idol. Sa ganun po ay masaksihan nyo at makagawa rin kayo ng tulad ganito na ginagawa namin. Ay, nga itong aso to. Ayan. So, tuturo ko ang kung paano.
Lalaki ah. Ay,
So, kung maglagay tayo mga idol sa seeds tray ng lupa, ay pagkatapos nating ilagay, iseksek natin konti. At saka natin lagyan ng seeds sa itaas. Pagkatapos natin paglagay ng seeds dito sa itaas, ay i-press natin konti ang seeds. Huwag masyadong i-press na talagang nababaon siya na masyado kasi matagal po na tumutubo ang seeds. So sa bawat espasyo ng ating seeds tray ay isa lamang ang ilalagay natin. Para sa ganun ay pagtubo niya isa lang din. Para po na masulo niya ang bawat espasyo. Kasi ganito po yung tamang proseso. Pero ang bawat tao ay mayroon namang sariling pamamaraan. Pero base sa ating kaalaman, sinishare natin mga idol sa mga tao na interesado na mag aral sa ibang pamamaraan katulad nito. Yan. So ganun lang yun. Lagay natin dito sa itaas, si isa. Pagkatapos nito, i-press natin. Tapos tabunan natin ng kunting lupa sa itaas. Tingnan nyo mga idol. Watch until the end mga idol. Para yon. So i-press na natin yung seeds bawat isa. Yan. Huwag masyadong i-press.
Medyo matagal yung ano kasi ang isang tray mga idol ay naglalaman po ito ng 105 seeds yung bawat tray. Pero depende naman kung anong klase na tray na yung bibili mo, kung ilang butas. Kasi mayroon namang marami talaga, mayroon ngang 200 mga idol. Kung gusto nyo 200. Yan. Sa mga farmers dyan, mga kasisimula pa lang, kung bago pa lang kayo kung hindi nyo pa na-encounter ang ganitong proseso, ay maaari nyo itong gayahin. Yan. Medyo matagal to mga idol. Ganyan talaga sa pagtatanim. Pag tumubo na to mga idol, i-update ko kayo kung para sa ganun ay makita nyo kung ano yung itsura ng ating pinunla. Tandaan nyo, sa video na ito ay ginawa natin ngayon araw ng Biyernes, ngayon, petsa 13 ng June. So, update ko kayo kung tumutubo na siya na maayos. Pagkatapos, lagyan natin sa taas, ganyan. Yan. Yan. Okay. So, pagkatapos nito, ay siyempre dadalhin natin to sa yung kung saan ay nilalagay natin sa tamang lalagyan para hindi po magalaw ng mga hayop.
Tuling, tuling mo.
Okay.
Ito na mga idol ang ating bagong punla. So ganito po yung gawin pag tapos na nating latag, lagyan na natin ng mga seeds lahat, ay ang gawin natin ay i-sprayan natin para po sa ganun ay mabasa po yung lupa at saka yung seeds. Yan. Para mabilis yung pag ano ng seeds. Kasi pag nasa lupa na yan, pag nabasa yan, mabilis lang talaga yan mabuhay. So naka ilang tray tayo lahat, bilangin natin is 2, 4, 6, 8, 12, 10, 12, 14. So 16 tayo. Tama ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 nga. So nakapagpunla tayo ngayon ng mahigit 15 lang to kasi hindi to complete yung iba. Tulad nito, kulang to eh. Yan. So nasa 1.5 seeds yung napunla natin mga idol. So abangan natin ang pagtubo nito kasi ipapakita ko din sa inyo kung ano po ang resulta. Maganda ba ang resulta sa ating pinunla. So update ko kayo sa susunod pag tumubo na ito mga idol. Okay, God bless po sa lahat.